Alanjo. Bakit tayo sumyot? Abol, bili. Puta sa damuhan.
Uy! Binibidyohan mo. Huwag mo ipopost yan, ah.
<laughs> Ang galing mo nga, oh.
Ganyan na ako.
Walang Diyo, totoo. <laughs> Dini, oh, dito mo, eh, ano, oh. Yo, oh, walang Diyo, nakashoot niya, eh. Yabang. Alayo. <laughs> Oh, walang Diyo. Muntik na eh. Yabang, oh, marunong na, oh. Ay. Oh, <laughs> tanda. Nakashoot. <laughs> Ang layo. <laughs>
Hingal ako.
Ang layo kasi. Lapit-lapit mo. Yan. Oh, <laughs> lanyo.
Kala mo, ha?
Oh, yabang. <laughs> Oh, galing sumalo. Oh! <laughs> Wala na, <laughs> ubos na.
Kung ako kasali sa basketball, talo na. Lubuan kasi ako.
Bastos. Nagabog na. Magandang exercise, ano? Pinapawisan ka. Ang layo. Ya, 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 lumapit, lumapit. Lapit.
Bakit mo dalawa?
<laughs> <laughs>
Mamaya, tanggal.
Yan, nasabi na eh. Pag yan pumatak, basag yan.
Ano yun?
Malino mo magpa-shoot eh.
Maging mabait ka sa akin.
Yan, binulungan ng bola. Oh, yun. <laughs>
Ay, ano ba? Ay, makasama. Oh, ha?
Oh, tuwa eh.